Ah, halika. Halika din natin. <laughs> Sumusunod siya. <laughs> Oh. Gutom. Nangihingi ka na naman pagkain. Ah, nangihingi ng pagkain. Ah, tingnan na. <laughs> Kita, ay pusa mo nanghihingi pagkain, no. Muning! Ah. Ah, dito, dito. Tingin dito. Oh. Dito. Shh. Ning! Eh. Nangihingi ng pagkain. Halika, oh. Halika. Pakakainin kita. Oh, ayan, nanghihingi siya, oh. Halika, halika. Ah. Halika. Hey, halika, halika. Halika. Pakakainin kita. Pusa ng kapitbahay ito. Pumupunta pagkagutom. Pagbusog, uuwi na siya. Halika, ah. Ning! Ning! Halika, di. Please. Halika dito. Ah, nanghihingi pagkain. <laughs>